Good morning, good morning mga kabutog. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Muli ito si Kabutog T V. Uh, ngayon ay papakita ko sa inyo yung mga iniipon ko na ibibigay ko sa mga subscriber ko. Uh, lahat kasi ng mga nagko-comment sa video ko, uh, inililista ko yung mga pangalan. Kasi pag marami na siya, uh, irarapol natin, tapos pipiliin natin kung sino yung mabibigyan nito. Uh, hindi man ito mahal pero at least eh, matutuwa kayo. Magagamit nyo ito sa paglibang-libang sa pangingisda. Kaya comment-comment na sa mga subscriber ko. Tsaka pa-share na rin ng video para makita rin ng iba. Uh, ilang piraso pa lang ito, pero habang kukunti pa yung mga nagko-comment, uh, iniipon pa natin. Kaya mga subscriber ko, comment na. Ayan mga kabutog, uh, hinihintay ko pa yung isang uh, medium light. Uh, yung mga yan ay ibibigay natin sa mga subscriber natin na lagi nagko-comment. Lahat ng pangalan ninyo ay nililista ko, kaya bubuno tayo pag marami na. Ilan pa lang kasi ang nagko-comment eh. Kaya sa mga subscriber ko, comment kayo para malista natin yung mga pangalan. Ayan, ayan. Ah, sige mga kabutog ah. Please subscribe my YouTube channel, Kabutog T V. Comment na rin kayo para mapasama yung pangalan niyo sa mga bubunutin natin. God bless. Salamat.